Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon. Makasabay kaya siya sa laban? Kung sino to? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe tayo ngayon. Alam ko lahat kayo ay excited na sa darating na Miss Universe at talaga naman ngayon pa lang pinag-uusapan na yung mga kandidata na malalakas talaga ang laban ngayon sa Miss Universe. So ano-ano nga ba ang country talaga na nangunguna sa bakbakan ng Miss Universe? Ang Miss Universe magaganap ang kanilang coronation sa November 16. Ayun yung narinig natin kay Mr. Raul, yung in-interview siya ng isang Latino. So, sabing gano'n, November 16 ang coronation ng Miss Universe at November 14 naman ang kanilang preliminary competition. Syempre, excited tayo. Umaasa tayo na magpupuntahan ang kandidata sa Miss Universe sa last week ng October. Kasi parang ang pagkakarinig ko, 3 weeks daw yung pageant nila. Kaya excited tayo dyan. So, sino nga ba yung mga nakikita natin ngayon pa lang talaga ay pinag-uusapan na possible na masuotan ng corona ngayon ng Miss Universe? Siyempre, isa na dyan ang Dominican Republic. Yes, consistent pa rin ang Dominican Republic na malakas sila sa competition ngayon taon na to dito sa Miss Universe. Bukod dun, syempre sa profile ng kandidata nila, ay talaga namang masasabi ko rin si Miss Dominican Republic ang isa sa mga pinakamagandang kandidata ngayon sa Miss Universe. Matangkad, ang sexy, talaga namang, oh my gosh, performance level at medyo nakakatakot. Kaya sabing ganon, si Dominican Republic talaga ang isa sa mga possible na makasungkit ng corona ngayon dito sa Miss Universe. Do you agree? Ako naman, yes. Bakit naman hindi? Nakikita ko yung bawat labas niya, talagang sobrang ganda. At medyo nakakatakot ang beauty talaga ni Miss Dominican Republic. Kaya lang, syempre, kailangan mag-ingat ni Dominican Republic sa beauty ng pambato ng Miss Peru. Yes! Si Peru. Nako, Diyos ko, nakakaloka si Peru.
Alam natin si Peru na medyo yung determination niya talaga sa pageant na to, sobrang seryoso. At nandoon siya na talaga ipinapakita niya bilang isang queen ng Miss Peru. Ayun nga yung kanyang determination pagdating sa advocacy, sa lahat ng aspeto. Alam naman natin na magaling talaga tong kumuda, magaling tong rumampa, magaling siya sa mga eksena at may ganda talagang ino-offer. At isa siya sa mga nakikita natin na very strongest candidate talaga dito ngayon taon na to sa Miss Universe. Kumbaga, parang, ay, eto si Peru, sigurado to makakarating ng top 5. Yung mga ganong eksena. Kasi hindi naman yan pupunta sa Miss Universe kung hindi yan magiging ready. Eh doon nga sa Miss International, eh, talagang kumabog siya ng bonggang-bongga at nalampaso niya si Peru, si Dominican Republic. Kaya isa to sa mga kinakatakutan din dito sa Miss Universe. At dapat mag-ingat si Dominican Republic dito kay Peru pagdating sa Miss Universe. Kasi minsan na siya napataob ni Peru, di ba? <laughs> So, yan. But malay natin, baka bumaliktad yung mundo sa kanilang dalawa. At ito din, isa din to sa mga kinakatakutan. Si Miss Thailand. Yes, si Thailand. Nako, ngayon pala nakikita na natin yung mga paandar ni Thailand, di ba? Ako ang iniisip ko lang kay Thailand, bukod doon sa mga beauty, sa eksena at pasabog na ginagawa nila sa social media, ano nga ba ang advocacy na meron si Oppo? So, saan ba talaga sila nakafocus sa paano sila magiging mas maganda pa? Or meron ba talaga silang ginagawa? Pero syempre, hindi natin pwede i-underestimate ang i-offer dito ni Oppo. Kasi si Oppo kasi medyo ano din eh, palaban din yung beauty niya. Eh, alam naman na natin ang Miss Universe ngayon, wala na yung mga advocacy na yan. So, depende na lang sa kwento. Eh, malay nyo naman yung kwento niya ay biglang gandahan. <laughs> Di ba? So, yan. So, ako para sa akin, kung physical aspect, talagang masasabi ko, maganda si Thailand. At may ibubugay yung beauty niya sa mga nabanggit natin, katulad ni Miss Peru at saka ni Dominican Republic. But feeling ko si Thailand, siguro top 5, yes, kaya niyang tumungtong. And then tingnan natin, possible din talaga sila sa corona ngayon taon na to kasi nararamdaman mo na nangangamoy corona din tong babaeng to eh. So tingnan natin kung ibibigay nga ba ng Latin America ang corona dito sa Asia. So yon. So ayun yung abangan natin. Malakas din yung laban ng pambato ng France kasi parang iba din yung ino-offer niya na ano, na ganda, galing, talagang masasabi ko mukhang palaban din ang pambato ng France. Hindi ko lang alam kung yung advocacy niya ay very strong, pero yung beauty na meron siya at yung pagiging eloquente neto ay talaga namang masasabi ko ay kaya netong pumasok sa semifinal. So, tignan natin.
And then, isa din sa mga nakikita ko ay si Miss USA. Yes, si Miss USA. Grabe din yung pambato ng Miss USA ngayon. Maganda ang profile at grabe, ang galing din nito magpasarela. Ang ganda ng katawan. So, pag pumasok to sa semifinals, for sure, makakarating din to sa top 10. At pwede din makarating sa top 5 kasi she's a very strong at powerful. At tignan natin kung ano yung i-offer neto. Si Miss Panama, napansin din natin yung beauty na meron siya. So parang feeling ko si Panama, isa din to sa mga makikipagpukpukan. Isama mo na dyan si Zimbabwe. Si Zimbabwe, oh my gosh, makuda yun. Dati sumali yun sa Supranational. Hindi man siya pumalo na hanggang dulo, pero ay, grabe to si Zimbabwe. Lalo na ngayon nagtitraining. So parang feeling ko, kaano din to, kakabog din. And then, gusto ko din yung pambato ng Puerto Rico. Yung maganda to, ang sexy. Medyo nakakaloka din yung pambato ng Puerto Rico. At isa din sa mga nakakalokang kandidata na aabangan mo ay si Miss Venezuela. Yes! From the beginning pa lang, yung nagsisimula pa lang yung pagkakapanalo nito, maingay na talaga to si Venezuela. So parang feeling ko isa to sa mga kakabog dito sa competition. Si Colombia, nararamdaman ko mukhang may El Tocuyo ngayong taon na to. Parang feeling ko hindi ganun ka-power talaga yung pambato ng Colombia. But excited pa rin ako syempre kay Miss Philippines. Alam mo, marami nga nagsasabi talaga na medyo, oh, parang mahina talaga si Chelsea. Pero naniniwala naman ako na magpapasabog yan ng bonggang-bongga. Sabi ko nga si Chelsea, talagang 50-50 para sa corona. Actually, sa corona medyo malabo tayo dyan eh. Pero yung makapasok siya sa semifinals, ayun, 50-50 siya para sa semifinals. Maaaring yes, nandiyan, maaaring wala. Pero mas yung kumpiyansa ko, ewan ko ha, positive kasi ang iniisip ko eh. Parang feeling ko naman, kakayanin naman niyang lumusot talaga sa semifinals. And then, once na makalusot to sa semifinals, oh my gosh, nakakatuwa dahil kaya nito makipagbardagulan pagdating sa pasarela, di ba? Kaya lang hindi ko lang alam yung appealing ba niya as a candidates talaga, yung beauty ay magugustuhan ba ng judges. Baka doon maaari siyang maligwak, pero kung talagang magagalingan sa kanya yung judges at makukyutan, so pwede pa siyang ipalo sa next round. But tignan natin. Ako naman parang feeling ko siguro kailangan lang nila paghandaan yung styling niya and then yung makeup na parang mas more na, alam mo yon, na magkaroon ng tawag dito, X-factor talaga yung beauty niya. So tignan natin.
But ako, sabi ko nga sana pag nakapasok to sa semifinals, umabot sana ng top 5, no? So yun, so medyo nakakakaba. But guys, ako para sa akin, si Chelsea Manalo, medyo mag-iisip ka talaga eh. But laban lang Philippines, malay naman natin, di ba? Biglang makatungtong to ng top 5 eh. Everybody's happy. So yun, so good luck kay Chelsea. Ewan ko, basta ang feeling ko si Chelsea kailangan niya kasi siguro talaga paghandaan yung laban. Kasi pagdating nga doon sa semifinals, hindi natin alam kung isa siya sa mga mapipili. Pero yung kumpiyansa natin na tinatawag ay sash factor ay Philippines, doon malakas yon. At nakakatakot lang kasi pagdating sa evening, sa swimsuit round, maaaring dito malimas siya talaga ng bonggang-bongga. But sa diskarte siguro na gagawin nila, sana may swerte. So, malay mo, maka second round pa or maka top 5 pa. But ako sabi ko nga, once na makalusot to sa top 20, kaya neto mag top 5. So, abangan natin yan kung ganun nga talaga ang magiging eksena niya. So, yon. So, sila yung mga nakikita ko na ngayon ay masasabi ko malakas, medyo may laban, at parang feeling ko naman kaya naman ng Pilipinas na makipagsabayan sa mga kandidata ng mga nabanggit natin. So, tiwala lang talaga, guys. So, ikaw ba guys, ano guys ang tingin ninyo? Papalo nga ba tayo hanggang sa dulo ng laban? Tingin mo magpapasabog ba ng bonggang-bongga ang ating pambato? Makasabay kaya siya sa mga nagsalaban-laban ngayon dito na malalakas sa Miss Universe? I-comment below mo yan. Please, malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon! So guys, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. So, walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Paalam! Thank you guys. Kapon kap.